Tuluyan lang magmumura ang bigas kung mapapababa ang gasto sa produksyon ng palay. Yan ang iginiit ng isang international organization na nagsusulong ng mga pag-aaral at makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Yan ang Frontline Special Report ni Shyla Francisco.
Dito sa Los Baños, Laguna, matatagpuan ang headquarters ng International Rice Research Institute o I R I, isa sa mga nangungunang organisasyon sa buong mundo na bumubuo ng mga pamamaraan para paramihin ang ani ng palay. Bagay na nakikitang solusyon ng National Economic and Development Authority o NEDA para mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Binisita ng News five ang opisina ng I R I na itinayo noon pang nineteen sixty, nasa apatnapung ektarya ng lupang ginagamit para sa mga eksperimento at trial dito. Dito sa bukid sa likod ko, sinasagawa ng I R I yung pinakamahaba nilang field trial. Simula nineteen sixties, wala nang tigil yung pagtatanim dito para matiyak kung may masamang epekto ba sa lupa at ani ang tuloy-tuloy na pagtatanim. Sinusubukan din dito sa I R I ang iba't ibang makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Gaya na lang ng drone na ito na ginagamit pang spray ng fertilizer sa bukid. May kakayahan din itong malaman kung saan bahagi ng sakahan mas kailangan ng pataba. Meron ding tinatawag na transplanter, isang makinang kaya mapabilis ang pagtatanim ng mga binhi. Sa pamamagitan nito, tatlong hilera kaagad ng lupang kaya matamnan sa isang ikot lang. Ayon sa I R I, layo ng mga makabagong gamit na ito na mapadali ang trabaho sa sakahan at hindi palitan ng tuluyan ang mga magsasaka.
Hindi naman technically palitan, but bigyan ng ah, tulong yung mga farmers, especially ngayon na mataas yung population ng Pilipinas ah, or ng buong mundo. So it will really help to ano to produce more.
Gumagawa rin ng mga binhi ang I R I para tugunan ang hamon ng pabago-bagong klima. Sa unang tingin, hindi mo akalaing parte ito ng kanilang trial, lalo't lubog nga naman sa tubig. Pero sa ilalim niyan, may mga binhing nakatanim na tinetest ng I R I kung tatagal ba sa baha sa loob ng tatlong linggo. Malaking tulong daw ito para sa mga bansang gaya ng Pilipinas na karaniwang binabaha at nasisira ang mga pananim. Meron ding mga binhing binuo para tumagal ang palay sa panahon ng matinding tagtuyot o El Nino. Meron din itong mga chamber kung saan kayang gayahin ang kondisyon sa isang lugar at kontrolin ang temperatura at humidity. Lahat ng mga pamamaraang ito layong makatulong ibaba ang gasto sa produksyon sa kada kilo ng palay ng mga magsasaka. Lumalabas kasi na sa produksyon pa lang, halos doble na ang gastos ng Pilipinas kumpara sa ibang bansa gaya ng Vietnam at Thailand.
The only way to lower, uh, to get lower retail prices is to uh, lower the cost of uh, production per kilo.
Okay, and how do we do that? Certified seeds actually gives higher yields, and you know, um, higher yields, uh, you know, lower the cost of production per kilo.
Ayon sa I R I, may ilang magsasaka na nakakagamit ng itinuturo nilang teknolohiya. Pero mas marami pa raw sigurado makikinabang kung susuportahan din ito ng pamahalaan. Makakatulong din daw kung magbibigay ang gobyerno ng incentive sa mga magsasaka para maraming mahimok na magtanim, mas dadami ang sarili nating supply ng palay at magiging abot kaya na ang bigas. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.